Nakakatakot nga ba talaga ang KMJS Gabi ng Lagim?
Pakita daw si Pochong.
Ng pusang paniki.
Honestly, I expected worse from this film, pero I would say, okay naman. It's not the scariest film ever, pero serviceable naman kumpara mo nga doon sa mga recent Filipino horror movies. Kung usapang acting naman, may mga ilang 50-50, pero may mga ilan namang okay naman yung acting nilang natatakot sila. Habang pinapanood ko nga to, napansin ko yung cinematography and storytelling nila na medyo kahawig nga ng mga classic horror movies in a good way. Kumbaga kung lalabuan mo lang to na mala 480p, <laughs> kaya na itong mag-blend in sa mga lumang Filipino horror movies eh. Siguro pinaka na-appreciate ko doon sa tatlong kwento, yung Pochong, kasi okay naman yung premise and yung twist nga niya. Medyo natakot ako dito nung konti nung hinabol siya nung bangkay tapos nag-slide <laughs> doon sa may hagdan. Medyo kinilabutan nga ako dito nung pinapaligiran nga siya ng mga bangkay tapos si Miguel Tanfelix, patay malisya lang siya. Kasi nga, ayaw niya silang pansinin eh. Speaking of mga bangkay, na-appreciate ko rin pala yung mga monsters or halimaw nga nila dito na for me, nagandahan ako sa prosthetics and makeup nga doon sa Berbalang, kay Pochong, tsaka kay Jillian nung sinapian na nga siya. To be fair kay Jillian naman, I could see that they took a lot of inspiration doon nga sa The Exorcist noong 1973 with the makeup and yung mismong character nga dito. Kasi honestly speaking, hindi naman nakakatakot yung movie eh. Cheap scares lang, medyo hindi maganda yung build-up ng mga jump scares, pero what I love here is the ambience na kinikreate nga nila. Ganda naman yung atmosphere ng mga scenes, pero sadyang hindi lang talaga nagwo-work yung mga panakot nila. From the start pa lang din, and I think sa editing na to, hindi masyadong humihinga yung mga scenes na wala siyang maayos na buwelo, na tuloy-tuloy lang, na ang effect nga niya, hindi maganda yung pagkakatahi-tahi ng mga sequences. For example, yung previous scene, takot na takot, tapos 1 second later lang, parang wala lang nangyari. Like what? Yun yung kulang eh. Nakulangan sila sa pause and hinga in between the scenes nga. Medyo nasasayangan nga din ako doon sa Berbalang kasi nga, maganda naman sana yung concept eh. Tapos yung style niya na akala ko magiging mala Tarantino, pero ayun, hindi rin nga sila nag-commit with it. Sinimulan nilang ganon, tapos sa gitna, biglang nawala, tapos nung padulo na, binalik nila ulit na naging parang mala Kill Bill na sayang kasi mas maganda sana kung na-maintain nila yun all throughout the story eh. Kasi kung titignan mo naman, clear naman yung kwento. Magigets mo naman kung ano nga yung mga nangyayari, na hindi ka nga malilito. Pero sadyang mapapasabi ka na lang ng, "Ah, okay, siguro ganun lang talaga." <laughs> On nga sa third Exorcist story, honestly may mga scares dito na nagustuhan ko. Lalo na nga nung nasa simbahan na sila. Oo, medyo unrealistic na magkakahiwa-hiwalay sila tapos hindi nga nila agad mahahanap yung isa't isa given na maliit lang naman yung simbahan. Pero ayun, Dito, medyo naging effective naman yung sinasapian si Jillian. Lalo na nung biglaan nga niyang tinawag yung beshi niya, I don't know, there's something creepy lang about that scene. Medyo natawa lang din pala ako dito nung nagpunta nga sila doon sa simbahan, tapos sobrang <laughs> dahan-dahan sila, tapos hindi mo maramdaman yung sense of urgency nila given na sinasapian na nga itong si Jillian. Think lang din ang hindi ko masyadong nagustuhan nga doon sa third story is halos lahat nga ng ginawa nga nila dito, nagawa na sa iba pang exorcist movies. Kumbaga parang wala na silang bagong nadagdag, andyan yung bastos na sinasapian, nateging pare, final battle sa simbahan, may lumulutang, kumbaga lahat yan, nagawa na eh. Madagdag mo pa na personally, feeling ko nga yung mga exorcism horror movies, it's getting old na rin and not effective nga sa mga horror movies unless magiging creative or meron nga silang bagong gagawin nga doon sa kwento. Pwede itong ikumpara sa last na Shake, Rattle and Roll kasi nga meron din tong tatlong kwento, pero ayun, I think mas malinis lang yung pagkakakwento nito. Siguro kung doon sa zombie story doon sa last na SR ay kukumpara, syempre hindi. Pero overall, mas consistent lang yung nagawa nga nila dito doon sa tatlong kwento. Tingin ko lang kasi talaga, masyado lang talagang raw yung story nga nila dito na sana nga mas naging malinaw pa given na halos 30 to 40 minutes naman din yung napunta sa kanila, pero ayun, okay na rin naman. So ayun, again, ang title ng movie ay KMJS Gabi ng Lagim and ang torta rating ko for this ay 5.5 out of 10.